Araw-araw unti-unting nawawala ang inyong mga kalamnan sa gabi at karamihan sa mga nakatatanda ay hindi alam kung bakit. Pagkalampas ng 60, nawawalan ka ng hanggang 3% ng iyong lakas bawat taon, hindi dahil sa pagtanda, kundi dahil sa pagkukulang sa isang bagay bago matulog. Ang tamang bitamina. Umaandar ang oras at kapag umabot na sa isang punto, ang patuloy na pagkawala ng kalamnan, hindi ka lang mahihina. Mas madalas kang madapa, mas madaling mabalian, mawawalan ka ng independensya, at mas lalo itong lalala. Ang tunay na panganib? Karamihan sa mga nakatatanda ay hindi umiinom ng tamang bitamina, lalo na sa gabi kung kailan ito pinaka-epektibo. Sa katunayan, 93% ng mga matatanda na higit 65 taong gulang ay kulang sa kahit isa sa 7 pangunahing bitamina na nagpoprotekta sa iyong mga kalamnan habang natutulog. Kung ikaw ay higit 60 taong gulang, ang pagkukulang dito ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa pagitan ng paglalakad ng mag-isa o nangangailangan ng tulong sa loob ng susunod na 5 taon. Sa video na ito, ibubunyag namin ang 7 pinakamakapangyarihang bitamina na dapat inumin ng mga nakatatanda bago matulog mula sa hindi gaanong mahalaga hanggang sa pinakamahalaga, batay sa nakakagulat na siyensya na hindi alam ng 99% ng mga matatanda. Bawat isa ay may kritikal na papel sa pagpigil sa pagkawala ng kalamnan sa gabi at ang pinakamahalagang bitamina ayon sa mga pag-aaral, ang pag-skip dito ay maaaring magdulot ng higit sa 100% na paglala ng pagkawala ng kalamnan sa gabi. Okay, simulan na natin. Magsimula tayo sa pangpitong bitamina, magnesyo. Ang magnesyo ay hindi lang ordinaryong supplement, ito ay pangunahing bahagi ng sistema ng pag-aayos ng iyong mga kalamnan sa gabi. Pero ito ang susi, karamihan sa mga uri ng magnesyo ay hindi gaanong nasisipsip ng katawan. Ang kailangan mo ay magnesium glycinate. Ito ang uri na talagang nakakapasok sa iyong digestive system at umabot sa iyong mga kalamnan habang natutulog. Isipin mo ito bilang isang senyales ng kalmado. Tinutulungan nito ang iyong mga kalamnan na mag-relax, pero mas importante, ina-activate nito ang isang grupo ng enzymes sa loob ng iyong muscle tissue na nagpapatatag ng hydration at paggamit ng oxygen ng cells. Kung wala ito, ang iyong mga muscle fibers ay magiging tense, madalas mangalay, at dehydrated. Lalo na sa gabi.
Isang pag-aaral mula sa University of Palermo ang nagpakita na ang mga matatanda na higit 65 taong gulang na uminom ng 250 mg ng magnesium glycinate bago matulog sa loob ng 3 buwan ay nakaranas ng 34% pagtaas sa muscle function sa umaga. Ang parehong grupo ay nagulat ng mas kaunting pamumulikat ng binte, mas maluwag na kasukasuan at mas mahimbing na tulog. Bakit mahalaga ang pag-inom nito sa gabi? Dahil habang natutulog, pumapasok ang iyong mga kalamnan sa recovery state. Iyon ang oras kung kailan kumikilos ang iyong parasympathetic nervous system, ang sistema ng pag-aayos, at ang magnesium ang panggatong nito. Kung kulang ka dito, naaantala ang buong proseso ng pag-aayos. Sa paglipas ng panahon, ang pang-araw-araw na pagkaantala ay nagdudulot ng malubhang pagkawala ng kalamnan. Ang solusyon ay simple. Uminom ng magnesium glycinate mga 30 minuto bago matulog kasama ng isang maliit na baso ng maligamgam na tubig. Hindi pagkain, hindi almonds, hindi spinach, hindi multivitamins. Purong glycinate lang. Ito ay isa sa mga pinaka-underrated na paraan upang pigilan ang pagkawala ng kalamnan habang nagpapahinga. Pang-anim, Vitamin B12. Ito ang bitamina na nagpapagana sa electrical system ng iyong mga kalamnan. Kung wala ito, ang mga signal ng iyong utak ay hindi makakarating sa mga nerves upang sabihan ang iyong mga kalamnan na gumalaw, mag-ayos o lumaki, at iyon ay malaking problema, lalo na sa gabi. Habang tumatanda tayo, bumababa ang stomach acid natin na siyang kailangan upang masipsip ang B12 mula sa pagkain. Ibig sabihin, kahit kumakain ka ng karne o umiinom ng multivitamin, maaaring hindi sapat ang nasisipsip ng iyong katawan. Ang kakulangan sa B12 ay tinatawag na silent destroyer ng lakas ng kalamnan. Hindi mo ito agad mararamdaman hanggang sa isang araw, mapapansin mong mabigat ang iyong mga binti, wala sa balanse, para kang naglalakad sa sementong basa. Ganyan ito nagsisimula. Isang malawakang pag-aaral mula sa Tufts University ang nakatuklas na 39% ng mga matatanda na may muscle weakness ay kulang din sa B12. Mahalaga rin ang oras ng pag-inom. Kapag iniinom mo ang B12 sa gabi, lalo na sa anyo ng sublingual, tablet na nilalagay sa ilalim ng dila, o liquid, direktang napupunta ito sa bloodstream at sumusuporta sa nerve repair sa pinakamalalim mong sleep cycles. Iyon ang oras kung kailan ginagawa ng iyong katawan ang neurological maintenance at iyon mismo ang pinakamainam na oras para sa B12.
Kung ikaw ay higit 60 taong gulang at hindi umiinom ng methyl B12 bago matulog, maaaring unti-unting humihina ang iyong nervous system, kasama na ang kontrol mo sa iyong mga kalamnan. Ang pinakasimpleng paraan ay ang paglalagay ng 1,000 microgram na methyl B12 tablet sa ilalim ng iyong dila isang oras bago matulog. Hayaan itong matunaw ng buo, hindi na kailangan ng tubig. Iyon lang ang kailangan para gumising na may mas matatag na paglakad, mas mabilis na reflexes, at mas magandang koneksyon sa pagitan ng iyong utak at mga kalamnan. Handa ka na ba para sa susunod? Dahil ang panglimang bitamina ay isa na sinasabi lang para sa buto, pero iyon ay lubhang mali. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 6 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglima, Bitamina D3. Karamihan sa mga tao ay iniisip na ang bitamina D ay para lamang sa buto. Ngunit kung ikaw ay 60 taong gulang pataas, ang paniniwalang iyon ay maaring nagdudulot ng tunay na pagkawala ng iyong kalamnan. Dahil ang bitamina D3 ay hindi lamang isang bitamina, ito ay isang hormone na nag-aaktiba ng mga gene sa loob ng iyong muscle fibers. Mga gene na nagsasabi sa iyong katawan na magpatubo ng bagong tissue, mag-imbak ng enerhiya, at pigilan ang pagkasira. Kung kulang ang D3, ang mga gene na ito ay mananatiling naka-off at ang iyong mga kalamnan ay lalong mabilis na liliit. Mas malala pa, ang mababang D3 ay nagpapatay sa iyong fast-twitch muscle fibers. Ang mga kailangan mo para sa balanse, pag-akyat ng hagdan, at mabilis na pagtugon para maiwasan ang pagbagsak. Ang isa pang pag-aaral mula sa Switzerland ay nakatuklas na ang mga may pinakamababang antas ng D3 ay dalawang beses na mas malamang na makaranas ng pagkawala ng kalamnan na seryoso hanggang sa mangailangan ng mobility aids. Ang problema? Ang antas ng D3 ay bumabagsak ng biglaan kung mababa ang iyong blood stores at iyon ang pinakamahalagang oras. Sa gabi, ang iyong mga kalamnan ay sumasailalim sa isang proseso na tinatawag na protein synthesis. Dito sinasabi ng D3 sa iyong mga selula na sumipsip ng amino acids at muling buuin ang tissue. Kung wala ang D3, hindi mangyayari ang pagbabagong tatag na iyon, kaya't gigising kang mas mahina kaysa noong nakaraang araw.
Ngunit narito ang sekreto, mas epektibo ang D3 sa gabi kapag isinabay sa healthy fats. Ang pag-inom nito pagkatapos ng hapunan kasama ng isang kutsara ng nut butter o kahit maliit na piraso ng avocado ay nagpapataas ng absorption nito ng higit sa 60%. Gawin itong bahagi ng iyong bedtime routine, isang maliit na soft gel ng D3 kasama ng kaunting taba ay mas makakatulong sa pagpreserba ng iyong kalamnan kaysa sa lahat ng resistance bands at protein shakes sa mundo. Kung wala ang hormone signal, hindi mangyayari ang pagbuo. Pang-apat, bitamina E. Karamihan sa mga tao ay iniisip na ang bitamina E ay para lamang sa balat. Ngunit para sa mga matatanda, ito ay parang muscle armor. Pinoprotektahan ng bitaminang ito ang iyong muscle tissue mula sa tunay na pinsala na nangyayari sa gabi, ang oxidative stress. Ito ang proseso kung saan ang mga unstable molecules na tinatawag na free radicals ay umaatake sa malulusog na selula at ang iyong muscle cells ay ilan sa mga pinaka-vulnerable. Sa gabi, ang iyong katawan ay pumapasok sa deep repair mode at ang pag-aayos na ito ay nagdudulot ng pamamaga. Ang bitamina E ay parang kalasag, bumabalot ito sa iyong muscle cells at pinipigilan ang mga inflammatory hits na magdulot ng permanenteng pinsala. Kung wala ito, ang iyong muscle membranes ay mas mabilis masira, bumagal ang iyong paggaling, at ang iyong lakas ay unti-unting nawawala ng hindi mo namamalayan. Isang pag-aaral na inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition ay nakatuklas na ang mga matatanda na may mas mataas na vitamin E intake ay may 27% na mas magandang physical performance scores, kasama na ang grip strength at walking speed. Ngunit hindi lahat ng vitamin E supplements ay epektibo. Kailangan mong inumin ito ng walang laman ang tiyan mga isang oras pagkatapos ng huling kain, kaya ideal ang oras ng gabi. Sa panahong iyon, ang iyong katawan ay nagpapalit sa deep sleep at full recovery mode. At doon pinakamatindi ang oxidative stress. Isang soft gel na iniinom bago matulog ay maaaring magdulot ng kapansin-pansing pagbabago sa iyong lakas sa paglipas ng panahon. Lalo na kung ikaw ay nagpapagaling mula sa ehersisyo o injury. Hindi mo ito mararamdaman agad, ngunit pagkalipas ng ilang linggo, mapapansin mong mas hindi matindi ang pananakit, mas stable ang iyong balanse, at hindi mabilis mapagod ang iyong mga kalamnan. Iyan ang invisible power ng tunay na bitamina E. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, Mangyaring mag-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommenda akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, bitamina B6. Marahil ay nakita mo na ang B6 sa mga multivitamins at inisip na hindi ito gaanong mahalaga. Ngunit para sa mga matatanda, ang B6 ay parang susi na nagpapaandar sa iyong muscle engine sa gabi. Kung wala ito, hindi maayos na napoproseso ng iyong katawan ang protina. Hindi mahalaga kung gaano karaming manok, itlog, o shakes ang iyong kinakain. Kung mababa ang B6, ang protina ay hindi nagagamit at patuloy na liliit ang iyong mga kalamnan. Ang kaibahan ng B6 ay ito ay nag-aaktiba ng amino acid metabolism sa loob ng muscle cells. Ibig sabihin, tumutulong ito na gawing tunay na muscle tissue ang dietary protein. Ang isa pang pag-aaral mula sa Tufts University ay nagpakita na ang pag-inom ng B6 supplement ay nakakatulong na pabagalin ang muscle protein breakdown sa gabi hanggang sa 18%. Ito ay dahil sa gabi ang iyong katawan ay pumapasok sa anabolic mode, ang estado ng pagbabagong tatag at pag-aayos. Hindi lamang sinusuportahan ng B6 ang prosesong iyon, ginagawa nitong posible. Ang pinakamahusay na paraan upang kunin ang B6 ay sa anyo ng 5-AP, ang aktibong anyo na direktang nagagamit ng iyong katawan. Inumin ito ng mag-isa mga 60 minuto bago matulog. Mas mainam na may tubig, hindi kasabay ng pagkain. Maaaring bawasan ng pagkain ang absorption window nito, lalo na sa mga matatanda na mabagal ang pagtunaw. Hindi dramatic ang epekto nito sa isang gabi lamang. Ngunit pagkalipas ng ilang linggo, mapapansin mong mas mabilis ang iyong paggaling, mas maraming stamina sa umaga, at mas madaling mapanatili o kahit pa dagdagan ang lean mass. Isang bagay na iniisip ng karamihan ay imposible pagkatapos ng 65. Ngunit hindi ito imposible kapag ang B6 ay gumagana para sa iyo. Pangalawa, bitamina C. Sabi sa'yo, para sa ubo ang bitamina C, pero ang totoo, ito ang isa sa mga pinaka-overlooked na compound para sa paggaling ng kalamnan ng mga senior at ang pinakamabisang oras para dito, bago matulog. Ito ang dahilan, mahalaga ang bitamina C ay sa paggawa ng collagen. Ang collagen ang protina na nagpapatibay sa iyong mga kalamnan. Kung kulang sa collagen, nagiging marupok ang muscle fibers, madaling mapunit, mabagal mag-recover, at pinakamasama, nawawala ang density nito.
Diyan pumapasok ang sarcopenia, ang kondisyon kung saan nawawala ang muscle mass dahil sa pagtanda. Isang landmark study sa British Journal of Nutrition ang nakatuklas na ang mga matatandang may pinakamataas na vitamin C intake ay may 67% na mas mababang risk ng muscle mass loss. Hindi yan maliit na numero. Sa isa pang pag-aaral mula sa Oregon State University, kahit mild deficiency lang sa vitamin C, nagdulot ng 25% drop sa collagen synthesis sa loob lang ng 2 linggo. Ibig sabihin, hindi na kayang ayusin ng katawan mo ang muscle damage na natural na nangyayari sa araw. At kailan pinakamalakas mag-repair ang katawan? Sa deep sleep. Kaya napaka-powerful ng vitamin C sa gabi. Ang pag-inom nito bago matulog ay nagbibigay ng raw materials para maayos ang muscle fibers. Pero hindi lahat ng vitamin C ay pareho. Ang buffered vitamin C o liposomal forms ay mas gentle sa tiyan at mas epektibong na-absorb habang tulog. Inumin ito ng walang laman ang tiyan, at least isang oras pagkatapos kumain. Ang 1 gramo ay karaniwang sapat. Makikita mo ang mas kaunting pananakit, mas magandang joint mobility, at mas matibay na connective tissue pagkalipas lang ng ilang linggo. Hindi lang titigil ang pagkasira ng muscles mo, mas mabilis pa itong gagaling kaysa sa nakaraang taon. At kung umiinom ka ng collagen o protein bago matulog, ang vitamin C ang nag-a-activate ng benefits nila. Kung wala ito, hindi sila gagana. Ngayon dumating na tayo sa pinakamahalagang bitamina sa lahat. Kapag kulang ito, doble ang muscle loss at 99% ng mga senior ay mali ang pag-inom nito. Top 1 na bitamina, vitamin K2. Karamihan ay hindi pa ito naririnig, pero ang vitamin K2 ang pinakamahalagang bitamina para sa mga senior sa gabi kung ayaw nilang lumambot ang kanilang mga kalamnan. Bakit? Dahil kontrolado ng K2 kung saan napupunta ang calcium sa katawan mo. Kung walang K2, ang calcium ay napupunta sa mga arteries, hindi sa buto o kalamnan. Doble ang disgrasya, matitigas ang arteries at malalambot ang muscles. Pero kapag uminom ka ng K2, may magic na nangyayari na i-redirect ang calcium sa buto at muscle matrix, kung saan pinapatibay nito ang estruktura at function. Isang kamakailang pag-aaral sa Journal Nutrients ang nagpakita na ang mga senior na uminom ng K2 sa loob ng 12 linggo ay nagkaroon ng 55% pagtaas sa mitochondrial efficiency sa muscle cells.
Ibig sabihin, mas efficient ang kanilang kalamnan sa paggamit ng energy, mas matagal bago mapagod. Ang pinaka-shocking na finding, sa mga kulang sa 2,000 piso, doble ang muscle breakdown sa gabi. Ganun kalakas ang bitaminang ito. Hindi lang ito tungkol sa absorption, kundi sa direksyon. Sinasabi ng K2 sa katawan mo kung saan dapat ideposito ang minerals. Kung wala ito, mawawala ang foundation ng muscle density at coordination. Ang pinakamagandang form ay MK7, ang long-acting version na nananatili sa bloodstream hanggang 72 oras. Pero kailangan itong inumin kasama ng fat para maabsorb ng maayos. Ang pinakamabisang paraan ay ang pag-inom ng isang capsule kasama ng kutsaritang coconut oil o peanut butter bago matulog. Doon magsisimula ang mineral redistribution. Sa oras na iyon, nagre-repair ang buto at kalamnan mo. At doon pumapasok ang K2. Kung nakakaranas ka ng muscle weakness, cramping, o mabagal na recovery, kahit kumakain ka ng maayos at nag-ehersisyo, maaring dahil ito sa kakulangan sa K2. Ngayon alam mo na ang 7 bitaminang makakapagpabago sa pakiramdam ng iyong katawan, hindi sa loob ng 10 taon o 10 linggo, kundi ngayong gabi. At ang totoo, karamihan sa mga senior ay hindi alam kung gaano kalaki ang damage habang tulog. Sa oras na yon, natutuyo ang muscle fibers, bumabagal ang protein synthesis, at lumalala ang inflammation. Pero ngayon alam mo na kung paano labanan ito. Magnesium para sa muscle repair, B12 para sa nerve function, D3 para sa muscle growth, E para sa cell protection, B6 para sa protein synthesis, C para sa collagen healing, K2 para i-lock ang lahat sa tamang lugar. Iba-iba ang function ng mga bitaminang ito, pero pinakamabisa sila kapag sabay at pinakamainam sa gabi. Hindi lang ito teorya, ito ay siyensya, suportado ng clinical studies at tunay na pagbabago sa mga senior. Ngayon, ikaw naman, ano ang iniinom mo bago matulog? I-comment mo na ngayon. At kung hindi ka sigurado kung saan magsisimula, umpisahan mo sa bitaminang malamang ay kulang ka. Kahit isang maliit na pagbabago ngayong gabi ay makakatulong para mapabagal ang muscle loss bukas. At kung pinapanood mo ito para sa isang mahal mo, isang magulang, partner o kaibigan, ipadala mo sa kanila. Dahil ang kakulangan sa mga bitaminang ito ay hindi lang tungkol sa kahinaan, kundi tungkol sa kalayaan, tungkol sa pagiging malakas, mobile at independyente. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang inyong mga kaisipan, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito.
Ang pagbabasa ng inyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.